Yan.
Ayan guys, good morning. Guess what? Kung sino bisita ko ngayong umaga.
Hi guys, good morning po. So ayun guys, nandito kami kala Kuya Lars. Kasi guys, papagawa namin itong sasakyan na wala na ano, lamig.
Kinakapos ng lamig pag mainit. Yung pan niya. Sana nga yung pan.
Kahapon kasi guys, pumunta kami sa ano, Divisoria. Tapos, habang nagde-drive pa kami, ano, umiinit yung ano,
Umiinit yung singaw ng aircon.
Opo.
Yun na nga, kasi nga, yung blower natin para sa aircon, hindi na siya sumasabay. Kaya ayaw na niya umikot. Kaya nag-iinit yung condenser. Hindi siya nagbibigay ng lamig, nag-overheat. Ayan. Yan ang pacheck natin sana. Hindi naman doon para mas makamura-mura. Mag-additional ng freon, o kung yung mga singaw. Yan yung check doon. So, ayan guys ha. Kumakain dito si Mariano eh. Patitingin ko muna sana yung niluto ko ngayong umaga eh. Tinapay lang daw eh. Parang ayaw ko ng ulam ko. <laughs> Alright. See you guys. Thanks for watching. Ayan guys, ito yung papalitan sa aircon ni Mariano. Sira po yung pan niya. Guys. Hindi. So ayan, pati yan guys. I-cleaning. Ayan, oh. Barado na po siya. Puro langis na, kaya hindi siya nagbibigay ng lamig. So, ayan na guys, yung mga nabaklas na naman natin. Ayun, yung mga pan. Pabayaan doon sa pan. Ito. So, ayan guys. Diba, ilabas na yung mga itim na langis niya.
Blackwell.
Ayan guys, merong isa pang nakitang pinagmumula ng singaw ng ating freon. Yung ano tawag diyan ka Ryan?
Hose.
Hose, flexible hose.
Hose.
Ayan, yung flexible hose tinatanggal. Ayan. Binigay na sa atin ni Ka Ryan free. Dahil suki naman tayo dito. Lagi tayo dito kay Kuya Ryan eh. Suki po dito si Kuya Lars.
Mula noon hanggang ngayon. <laughs> So, ayan nga pala si Karayan, guys. Siya yung ating kasamang magawa ng ano, aircon. The best po, dito. Punta lang po kayo rito kay Sir Ryan, ha.